Ang galing eh. Dali niya yung setup ah.
Pagtupi, ngayon.
Sa pagtupi niya, sir,
Ah, sa pagtupi kan mahirap.
Oo.
iitas man lang ka din. Tapos ipo-fold mo lang po siya.
Mm.
Okay.
Ah, paano po? Sige nga po.
Sige na, demo, demo.
Gani, tiga, tiga sa kang kwan.
Tigirisa na mo. Basta straight lang siya, sir.
Ah. Hmm.
Pangwani ka din.
Madali lang.
Two fold siya.
Magkano
Hindi, inuwan mo sa tape.
Di minsan ti barion mo.
Push me. Di mo pagbariin.
Hindi
Ikukan nyo lang yan. Di dapat iya, dapat iya naluwag ka di baga eh. Inaso iya, naluwag man. Kita mo, nakafold yan oh. Kaya di dapat mama muna, sir.
Oo.
Pag ka magatupi.
Ah.
Parang pangwani ka din. Hindi naman ka nagka-problema kasi dapat naluwag iyan.
Kanina mo gusto uli na tupi.
Hindi na magabi.
One mo dapat kan. Iulit mo tayo.
Ulit ah.
Pero mo na, rape ka na kung nalukop mo na dito.
Sarabay ka mo maglukot.
Kailangan sabay-sabay.
Oh, sige. Parang hirap eh. Yan sa Rio, oh. Yan mo.
Oo.
Kasi yan, ugot oh. Kita nyo kaniya niya.
Paano mo dadalhin yan?
Ugot.
Magkano yan?
Kaya sa aagawan mo ko kuwan.
Hmm. Oh.
Ah, dalawang tupi.
Pangwani lang. Parang payong lang po siya, sir.
Tulong, tulong, ay, duwang tupi.
Oo. Hmm.
Duwang tupi lang kita na nga po ni Biboy eh.
Be, dapat chinik mo muna baka may lubot.
Di ba? Siyempre, pinakita ni sir kung paano ma-fold.
Ito magkano ganito?
Tapos, pag bukain na, bukain naman na tata, i-check ni sir kung ano.
Ah, sige, sige, sige. Pagbuka, payong-payong lang din.
Payong
Hmm.
Parang payong lang siya, sir.
O sa di mo sa may kasi sa loob.
Hmm. Ayos.
Oh, lag na noy, sa lag. Tanga turog na ito noy.
<laughs>
Kadi mo ka di, sir, parang sa pagka-fold niya lang po kanidi,
Oh.
Diyan may lalog lang muna ta ikulong
sir.
Oo.
ko ito.
So, parang pag naman siya
Sana.
Oo.
bukas, pero di man.
Jamila, pahawak. May bakal yan sa lag.
Oo.
Parang sa kulay lang.
Daman may
Oo, sige.
Abi ni sir, supang ko na.
Parang ganang fade.
Sir, su supakal na.
mga stain-stain na sana.
Mm, oo.
Supang pangtuki di eh.
Pantusok. Mm. Sige, salamat. Okay na. Okay naman siguro.
Munya po, sir.
Mm.
Okay.
Okay na po kaling kulay, sir.
Um,
Red, pink.
Da naman iba man lang nito.
yun.
Di ba?
Ito na, ito na lang pala. Okay na to.
Kadi na lang po.
Lahat isarado to, baka di.
Mm.
Di mo isirado, boy.
Hindi.
Mahirapan kita ikan maguno.
Ay, nagpasa na.
Tigpig maagad.
one thousand fifty-five.
Nakari ili, nakari ili.
Wait lang.
Sana, sana. Next na lang.
Okay na po.
Okay na to.
Okay na. Sige na.
Ito na lang, ganitong kulay na lang.
Ayun kasi matagal na na ano.
Mm. Para maiba.
Sarado niyo.
Cash babe.
Tara.
Aray ko, sukamot ko gagi ka di sumayaw.
Ay, boss na, sarday ng mga yan. Kasi, kasi may gamit.
Si Felix, gawin ko na ipit mo lang.
Tao.
Kuya ba siyempre.
Sarday ng sana.
Easy lang siya.
Mhm.
Gamitin na, sir.
Oo.
Kaysa sumay para.
Iwas hassle kaysa sa may buo-buhi ka.
<laughs> Iwas ah. Yung iba ata, ano eh, hindi ganyan yung pag-setup, no?
Asa na biso ano be?
Hindi na, subakal.
Hindi.
Ah.
So, sa mo, sir, sa mga pat-aragyan, kaya nga may pa-triangle. Mahirap siya.
Ah, mm.
Ilulog pa.
Mm.
Dakol mga pasikot-sikot.
Sige po.
May barcode siya, be. Check mo daw. Meron.
May barcode yan nga, ma'am.
Ito na.
one nine nine.
one thousand ninety-nine.
Oo.